Kinakatakutang sapa dito sa amin, no? Sapa ng Kapawan. Ayun, ayun, laki. Laki, oh. Magandang gabi mga idol. Dito ako ngayon sa ano, kinakatakutang sapa dito sa amin, no? Sapa ng Kapawan. Manghanap tayo ngayon ng pangulam mga idol. Kasama ko si Dustin tsaka si Nini. Andun si Nini sa kabila mga idol. Subukan natin. Sana may mahuli tayo, no? May mga tilapia na mga idol, oh. Daming tilapia mga idol. Paniki pala. Ayan, dami ng tilapia mga idol, oh. Ayun, dalag. Laking dalag mga idol. Bilis kumaripas. May napakalaking hito mga idol sa ilalim. Ayun, ayun, laki. Laki, oh. Huli mga idol. Huli natin. Laki. Ala, nakawala. Ay, ito, ito. Ito. Ito, laki. Laki ng hito mga idol. Dalhin ko muna sa gilid. Laki ng hito ito. Ni, hito ni, laki ni. Grabe, laki ng hito mga idol. Kapana na naman tayo ulit ng hito mga idol. Ay, nako, swerte. Swerte si Dustin ah. Sama si Dustin ah. Ay, lagay ko sa ikubag. Unang huli natin mga idol, hito agad. Ang laki hito mga idol. Buti na naabutan. Yun. Pasok. Baka may mga kasama pa to ba? Ayos. Ayos ni. Papaangat na sana siya mga idol. Buti na naabutan pa natin. Tabi po. Ayan o, malabo na. Bigla nang lumabo. Ayun o, tilapia o. Tilapia mga idol. Isa na. Wala na.
Sus. Ayun. Ang bilis lang lumabo eh. Sayang. May mga kasama pa naman siguro to. Ayun o, labo oh. Tumakbo na. Tumakbo na yung hito. Malayo. Labo na lang yung sa atin, oh. Naiwan ba? Yung labo na ng tubig. May hito mga idol. May hito. Sana. Napakailap. Headshot. Okay, nakawala. Sus. Sayang. Nakawala mga idol. Daplis lang siguro yung pagkakatama ba? Sayang eh. Lalaki tilapia mga idol. Bang. Yung huli. Arroyo na tilapia. Yan o. Huli mga idol. Andito yung mga tilapia mga idol. Sana? Wala. Ayun, ayun, ayun. Okay, dumaan lang to. Okay. Sayang eh. Dito pala sila sa ano? Sa tubig na bago ba? Wala na, malabo na. Bilis na wala mga idol. Oo. Tabi. Tabi. Dito, dito ba malaki? Yung tilapia mga idol, laki tilapia. Da. Huli. Ay, ito. Huli nga, laki oh. Laki tilapia mga idol. Arroyo. Laki arroyo oh. Pasok na lagyan. Kamunti ka mawala. Tabi po. Wala pang ulam ha. Tabi.
Wala akong pang ulam. Dami nagsisitalo ng mga idol. Yan, may tilapia ulit mga idol. Huli mga idol, huli. Yan. Tilapia. Ay, nakawala pa. Ligtas pa mga idol. Tabi. Wala akong pang ulam. Laki tilapia mga idol. Huli. Arroyo. Laki. Salamat. Tabi. Yan o. Tilapia mga idol sa gilid o. Laki o. Ay, takbo na. Ayan. May ito mga idol. Ayun o si.
Ano na yung ito? Destino. Tabi. Tabi po. Tabi po. Tabi. Wala akong pangulam. Ito na lang. Ito mga idol eh. Ayan. Ay, sirit. Tabi. Tabi po. Ay, dalawa sana mga idol. Ay, pumunta na dun. Wala na. May pag-asa dun mga idol. Balik na lang tayo baba. Dito tayo sa baba mga idol. Bali doon sa pinakababa tayo mag-umpisa na. Para paangat tayo ba, <laughs> hindi malabo. Subukan na natin dito pang dagdag mga idol. May huli na naman ako. Ang daming bullfrog mga idol. Tabi po.
Si Nini andun sa motor nagpaiwan. Si Dustin, ewan ko lang kung asa na yun. Parang nakasunod yun mga idol eh. Andun sa baba mga idol ha. Kita kits. Yan mga idol. May nakita tayong butas dito mga idol. Ito yung mga kinainan niya. Alimango mga idol ba. Ito yung hukay niya. Yan o. May laman siya mga idol. Alimango to. Alimango. Jackpot talaga yan o. Napakatapang. Papalabasin natin. Kanina pa siguro ito nag ano. Yan. Eh. Wala dala. Ito. Ah. Okay. Yan, yan. Yan, labas. Eh. Hindi na dala. Ayaw sumama. Malaki-laki na rin mga idol eh. Malaki-laki na rin ito mga idol. May mga bato. Tin. Yan, Dustin mga idol. Sana makuha natin to. Kasi pag lalim siya mga idol, hindi siya makuha ngayon. Harangan ko na lang. Tapos babalikan ko na lang bukas no. Hindi siya makuha mga idol. Pag ganyan yung butas niya taas. Bukas ko na lang ito tirahin. Baka may makita tayong ibang butas dun ba. Madagdag dito mga idol. Yan. Hinarangan ko ng bato. Ito yung mga kinain niya mga idol. Tapos yan pa oh. Tuway oh. Bagong pisa pa lang. Bukas natin yan balikan. Hindi siguro yan makakalabas mga idol kasi bato. Grabe yung ano eh. Yung palaka. Ang lalaki. Mga bullfrog ba? Ito, may yung dalag mga idol. May dalag malaki. Ito pala, ito. Ito, may ito. Ito, ito, ito. Ano eh? Ito, ito. Yan, yan. Dalag. Ay, ay. Maan yung dalag.
Dalawa talaga nakawala. Wala dito. Saan na kaya yun? Ayun, ayun. Huli, huli yung hito mga idol. Huli yung hito. Sa pool. Ayun. Sa pool siya. Butas dito ah. Alimango. Sa pool mga idol. Sayang yung dalag. Laki sana mga idol. Hindi natamaan. Sayang ng dalag eh. Laki na sana mga idol. Hindi ko na natamaan ba. Ayun, ayun ito. Ala. Ay eh. Umaba na. Sana sa ilalim ng bato. Hindi kasi siya gaano malinaw mga idol. Nakakawala yung pinagpapana natin. Wala na. Napakabilis lang kung lumabo ba. Tabi-tabi. Kami ito dito.
Wala. Walang hito nakatambay. Ah, grabe yung daan. Sobrang sukal na talaga. Tabi. Tabi po. Taas na ito mga idol. Wala na. Mababaw na. Ayan, nandito na ako sa bahay mga idol. Umuwi na lang ako kasi yung sa taas, yung unang binabaan natin, wala na akong makita mga idol, malabo na. Dadaanan na kasi natin yun eh. Bali, ito yung nahuli natin dun mga idol. Yan oh. Ang laki talaga ng ano mga idol. Yung hito ba? Buhay na buhay pa yan mga idol. Nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng tubig. Pagkadating ko ba para fresh na fresh pa talaga siya mga idol. Grabe mga idol. Kisi-kisi pa mga idol. Oh. Yan. Tapos may ano, may limang tilapia na arroyo no. Malalaki na rin pala yung ano dun mga idol. Yung mga tilapia dun sa spot na yun ba. May kinain sila mga idol. Oh. Maliliit na similya. Pero similya, parang ano eh. Similya ng ano, hito. Hito ba to? Ito yung kinain ng mga tilapia. Yan, bali ito lahat mga idol. Limang tilapia, dalawang hito. Sayang yung dalag. Dalag tsaka alimango, hindi lang nakuha ba? Nakawala. Yung alimango, nasingkaw ko na sana kasi nanginain pala siya. Lumabas siya mga idol ba? Yung problema, malalim yung butas. Wala pa akong panghukay na dala no. Pag hindi yun lalabas bukas, susubukan kong tingnan yun no. Baka andun ba? Pero hinarangan ko na ng bato, baka sakali ba na hindi makalabas mga idol. Kasi yung dagat, madaling araw pa. Sana hindi maabot yun ng malaking tubig ba. Kasi pag maabot yun, tapos nagalaw ko na, ay sure ball yung mga idol. Makakawala talaga yun. Yun oh. Ayos na rin to mga idol. Pang-ulam na rin to no. Solve na solve. Ito talaga yung ano ko mga idol, na-miss ko. Sus, matagal-tagal na rin talaga akong hindi nakakain ito. Bali, lulutuin natin to, pero ipaparto natin mga idol. Oh. Siguro, yung gagawin ko dito kasi matagal na talaga. Ilang ano na rin na hindi ako nakakain ulit ng hito. Gagawin natin na crispy no. Na-miss ko yung andun sa Bansalan ba. <laughs> May mga tinitinda doon na hito mga idol, crispy. Bali, piprituhin natin siya kasama nitong tilapia. Kasi ito, hindi kakain si Maika nito. Ito lang mga idol. Ito yung gusto ni Maika, yung mga tilapia na arroyo ba. Ito yung babanatan ko. Pero, doon na lang po sa part 2 mga idol. Tsaka mag-shoutout tayo. Lilinisan ko lang to. Diretso na tayo luto sa part 2 mga idol. Tapos, shoutout na rin. Yan. Kita-kits po sa part 2 mga idol.